Kahit ipinatigil na ni Pangulong Aquino ang random inspection ng Bureau of Customs sa mga balikbayan box, binatikos pa rin po ng grupong Kilusang Mambubukid ng Pilipinas ang administrasyon kaugnay nito.
Ang dapat umanong aksyonan ng gobyerno ang mga umano'y big-time rice smuggler sa bansa. May ulat on the spot si Mark Salazar. Mark?
Rafi, uh, Connie, itinaon ano, ng uh, Kilusang Magbubukid ng uh, Pilipinas ang uh, kanilang pagbatikos nga dyan sa hakbang na iyan ng uh, Bureau of Customs na busisiin yung mga balikbayan box. Uh, sa pagdinig naman, sa budget hearing ng uh, Department of Agriculture na nangyayari ngayon dito sa House of Representatives. Dahil ang uh, sinasabi nila, eh, mas pinagdidiskitahan pa nga yung mga maliliit na uh, balikbayan box. Sabihin na natin meron daw pa isa-isa na magpupuslit ng mga hindi dapat ilagay sa balikbayan box. Eh paano naman daw yung mga malalaking uh, uh, kartel ng mga mga rice smugglers daw na nila'y uh, nagpapatuloy daw sa ilalim ng uh, Administrasyong Aquino, ayon sa kanila, ay hindi naman daw isinasawata ng uh, gobyerno at kahit na raw binawi na ng B O C at ni Pangulong Aquino yung uh, sinasabing pagbusisi sa mga balikbayan box, eh hindi sila kumbinsido sa sinseridad hanggat wala raw silang nakikitang hakbang na pagsawata dun sa mga big-time smuggler. Ang hinihingi ng uh, grupo ng mga magsasaka na ito ay ang uh, self-sufficiency pa rin ng bansa sa, sa larangan ng uh, agrikultura. Ibig sabihin, imbis na yung uh, bilyones na ating ginagastos daw na pambili ng uh, bigas sa labas ng bansa, dapat daw eh ginagawa, ginagamit na lamang ito pang ayuda sa mga magsasaka para maging self-sufficient tayo at uh, mapaunlad rin yung kanilang sektor na alam naman nating sektor na isa sa mga pinakamahihirap sa ating bansa. Rafi?
May nabanggit ba yung uh, Kilusang Mambubukid ng Pilipinas kung uh, sila'y uh, nagsusumbong din at nagbibigay ng impormasyon sa mga otoridad tungkol sa mga nalalaman nilang uh, smugglers? I'm sure meron silang impormasyon ito. Ay naipaparating ba naman nila sa mga otoridad, uh, Mark?
Hindi raw sila nagkukulang sa paghingi ng uh, dialogo palagi sa Department of Agriculture in particular. Pero yung focus ng kanilang mga dialogo na hinihingi ay kung paanong isa-subsidize ng uh, Department of Agriculture, ng gobyerno mismo, yung for example farm inputs, kung paano matutulungan yung kanilang hanay na, na ang kanilang mga produce ay siyang tinatangkilik dapat ng national uh, uh, ng N F A, ano eh uh, ng uh, N F A. Kaya lang ang problema ay hindi raw sila talaga prioridad. Yung kanilang mga sinasabing kartel, mga smugglers ay hango rin lamang sa kanilang mga nababalitaan, for example sa mga reports sa media. Pero ang kanilang talagang itinutulak sa kanilang mga dialogo ay kung paano maiaangat yung uh, mga magsasaka na sila mismo ang tinatangkilik ng Department of Agriculture at gobyerno para hindi sila naiiwan. Uh, Rafi.
Okay, maraming salamat. Mark Salazar.